Ay, patay ang mga ano, mga puno, wala mga bulaklak. Dati yung dumaan tayo dito, ang ganda ng bulaklak dyan, di ba? Ito na, Puerto Azul. Ito lang pala. Bungad lang pala siya. So guys, nandito na tayo guys sa Puerto Azul. Welcome to Puerto Azul. O, diba? Bababa pa siguro tayo dun, no?
Hmm?
Stop. Look and listen. Wala na siguro check yan.
Ha?
Wala na.
Ang alin?
Wala na.
Hindi, tawagan mo nga.
Sino?
Sa hotel.
No. Kasama namin.
Sasamahan po kami.
Sharp curve yun, no? Sharp. Pababa nga tuloy.
So guys, nandito tayo ngayon sa Puerto Azul. Papasok pa lang tayo guys. So malalaman natin yan mamaya doon kung maganda talaga itong Puerto Azul. Kasi sikat na sikat to guys. Saka yung, oh, ito pababa guys tayo guys. Pababa tayo guys. So, dapat dandahan. Pero maganda naman yung kalsada nila guys. Kahit na maganda na rin. Oops. Yun lang guys. Meron tayong humps. Bakit naman nilagyan ng humps to? Kalurke. Pababa eh. Dito na ako nakakita na pababa ang kalsada na may humps. Paano pala kung hindi mo kabisado? Lalo pag gabi. Naku, lilipad ka talaga. Akala ko, pagpasok natin ng Puerto Azul, yun na agad. Yun pala, bababa pa pala tayo. Oh, siya. Dapat malakas ng preno mo dito. Alon yung kalsada. Hindi pantay ang pagka-asfalto. Mary House. Maganda siguro dyan sa taas. Maganda rito pag nakabili tayo ng lupa dito, no? Mag-i-inquire nga tayo kung magkano ang lupa dito. Ay, parang hindi mapigilan yung preno dito.
Ah, grabe, pababa pala talaga to. Una na kami. Baka hindi nyo alam kung saan ipupuntahan. Ang haba pala na itulog ng pababa, no? Lalo pa paakyat pala mamaya. Kakain ng maraming gasto. Anyway, maganda naman talaga yung Puerto Azul. Papasok pa lang eh, maganda na eh. So may tulay.
Cool waves daw, isang dang.
Nagtanong kayo sa guard, di kami nakapagtanong eh.
Hindi rin.
Cool waves.
Cool wave?
Wala pa, hindi pa natin nadaanan yung Cool Waves eh.
Hindi pa.
Wala pa.
Kung saan ano yata yun. Sa unahan.
Cool waves. Dito, di ba yan? Ayun yata. Cyber Golf and Club Country to. Ayun, tara mga dun.
Sir, tanong lang po, saan po yung Cool Waves? Ay, lumagpas na? Ah, sige po. Apo. Thank you po. Lumagpas na tayo.
So guys, yun na nga nangyari na lumagpas tayo kung saan tayo pupunta. Cool waves dapat. Kaya pala huminto yung ano, dalawang sasakyan, doon yata yun. Ah. Hindi pala yung dagat. Resort pala.
Dapat
Oh. Really?
So ayun na nga guys, medyo naligaw kami guys. Ito yata guys.
Ito.
Di, dun yata. Ano?
Hindi nga, yan, yan.
Dito yung Cool Waves.
Opo, dito po. Kanan po kayo. Kanan po. O, kanan po.
Thank you po.
Yun.
Po, bayad na sir para di po, 20-20 lang po siya. Paano nakapagbayad ng scooter? Meron po ba kayong grupo na kasama? Anong corporation po ba? Hindi. O family out lang. Baka nagbayad na lang sa kayo po. Separate po yung per car po siya? Oo, per person. Ilan po kayo, sir?
5, 6. Ilan sila dun? Apat?
Hindi, 60 pesos na lang.
Mm.
Ah, sinabi niyo po. Ako na nag-discount na lang. Wala namang problema dyan. No problem. Sige po, sir, resibo. Ah, ganun. <laughs> Ah, sige po, ingat din, ma'am. Tama ko na lang, sir, yung resibo niyo sa mga nakamotor, ha?
Opo.
Para, kasi mas mahal pa yung resibo niyo sa ano, sa oo eh.
Sa sasakyan? Ah, <laughs> sige sir.
Thank you.
Pag meron ulit na gano'n, baka makabawi ng lima. Ingat, sir.
Apo, salamat.
Ah, sige sir. Oh my God! What? What the? What the? What a likabok! <laughs> Oh. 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 Whoops. Oh. Oops. Kakapalit na namin ng gulong. Huwag mong sirain.
Ah, dagat na pala yun. Akala ko maano pa. Akala ko malayo pa yung dagat. Hindi pala yun.
Dito kaya?
Dito yun. Wala nang iba.
Ito nga. <laughs> Ayun, ko.
Ay, yata sila.
Diretso lang kayo, sir.
Oh, siya no. Ayun sila.
Ayun sila. Parang ang hirap yun. Ay, ako. Tulungan natin sila dun. Ang ano yung charger.
Guys, ito na yung Puerto Azul. So titingnan natin guys ha, kasi asul na asul din talaga ang tubig yan. Tingnan mo guys, oh. Asul. So lalo na siguro kung mahal na araw dito, puno talaga to ng tao. So buti na lang nag-advance kami, nauna kami guys. Pupunta tayo doon. Pwede na pala maglagay ng tent dito. Maganda rito, mahangin. Maglagay ng tent. Ayun. Ah! Grabe guys, sobrang init.
Maganda rito. White sand na rin. Mana na rin siya, buhangin. Ayun to, maganda rin. Ah, ewan kung magkano kaya dito banda. Malakas ang alon. So guys, maganda yung mga ano, doon sa pinakadulo. Maganda doon. Yun. Pwede na guys, maganda rin pala talaga ang Puerto Azul. Eh, ewan ko lang kung pwedeng pumunta doon sa mga bato-bato. Kasi pwede naman siguro kasi meron naman pumunta, may namimingwit. Yun nga lang, walang mga event-event, wala kang masakyan ng mga jet ski, mga kung ano-ano. So, swimming ka na lang talaga. Yun.